Hello po sa inyo lahat dyan. Magandang umaga. So, dito kami ni Tabachingching ngayon mga kababayan. Bababa kami ulit doon sa Panabo. Uh, may bilhin kaming kay boss na ko na. Kay boss eh, dito ng kamatis, dili. <clears throat>
Antoy ko.
Ha?
Ang antoy.
Ah, kanto ra. Pero, tingnan nyo yung pinsan ni Peking Bombay mga kababayan. Yan. Gwapong taro. Ami, ani ay! Toy! Ako ikuha sa imong kamatis, Toy! Ako ikuha sa imong kamatis, ako ikaon.
Ay, naa man di kahon no. Kani kahon.
Ako ikuha gani.
Kulang man na.
Teka na kayo, day. Ako ikuha na.
Nakay kontak ni.
Yan.
Iyo ani mo.
Wala ay. Ano siya?
Panabo Mateo.
Wala na ba? Wala kahon. Wala.
Sinoy.
Kasawit na. <laughs>
Eh, ben, panawag sa napin.
Ano ka to?
Batok motor ko.
So, hello po mga kababayan, no? So, tapos na kami ni Ching kumain at nagwashing sa multicab. <clears throat> Pasensya na kayo mga kababayan, medyo paus yung ano natin. <clears throat> Paus yung boses natin kasi may ano. Ano ito? Ah. May mga trangkaso kami at saka si Ching mga kababayan. Masama din yung pakiramdam niya. Kaya mamasya na lang kami. Kasi si Ching lang nag-isa. Wala kay kawan kinadro. Wala man sila kwan. Wait. Sama na lang kami ni Ching kasi wala siyang kasama sa kanila kanina. Nag-iisang giliw lang siya doon. Nag-iisang giliw.
Kaya mo, uminom kami ng Rexidol forty kay Ching at sa akin Decolgen, Biyawas kabayo. Tingnan nyo yung kabayo mga kababayan. Ah, uh, ano kabayo? Bata. Napakainit ng panahon. Nasa alas siyete ra kita. So, yan po mga kababayan, pauwi na po tayo ngayon. So, balik si Ching. Ah, doon ko iniwan kanina sa kanyang kapatid dyan sa Barangay Cacao. Kasi po, uh, naisipan ko mga kababayan na napakainit pag isama ko siya doon sa uh, Sentro Panabo. Napakainit. Kawawa din naman siya. Dito siya sa Multicab. Maiwan kasi hindi yan masyado bumababa pag pumupunta kami sa Panabo or Calinan. Dito talaga siya, tapos ang init man. So sabi ko doon lang muna siya sa kanyang kapatid. Tapos dadaanan ko na lang siya pag pauwi na namin. <clears throat> Excuse me po. <clears throat> Pasensya na po kayo mga kababayan, medyo may ano tayo, may ubo. Dahil po sa init ng araw. Tapos minsan may mga kunting ulan. Kaya siguro tayo nagkakasakit, nagkakaubo. So daanan natin mamaya si Taba Ching Ching mga kababayan. So ayun na si Ching mga kababayan. Napakainit talaga dito. Lalo na kanina doon sa Sentro Panabo, napakainit. Kung sumama siya, naku, kawawa si Ching kanina doon. Buti na lang at dito siya sa kanyang ate. Nakapagpahinga pa siya, nakatulog. Inainit. Adin kayo nito eh. Ay, di naman ka rin na, no?
Hmm.
Dapat isa diri niya, oh. No. Duha mo to ganiha. Inuman niya. Magpinapon.
Yan mga kababayan, medyo masama talaga yung pakiramdam din ni Ching. Kasi pala may mga ano sa sugat dito sa may kilikili. May tumubo tapos ngayon lang pumutok, no? <clears throat> Baka ano yan, tigyawat. Ay, sa ito? Tigyawat. Ano sa ito? Matagtiki.
Pizza.
Ay, pigsa. Baka pigsa nga pala. Tigyawat sa tigyawat ini. Ano nga pala yung tigyawat mga kababayan? Baka pigsa. Basin patagtiki kaya pala, Ching? No?
Kuha, kuan man ang sod. Murag tubig.
Ha?
Murag tubig.
Dili na na.
Dili.
Tubig.
Oh, tinaw kaayo.
Posible no? Dako yung hubag.
Hmm.
<coughs> Ano kaya yun mga kababayan? Ang laman daw mga kababayan ay parang tubig lang. Napakalinaw. <coughs> Kung pigsa, so hindi, hindi siya parang tubig yung laman. Pero ngayon, pero yung pagputok kanina, parang tubig daw. Eh, ano kaya yun? Wala pa yung pinakan.
Wala. Kuan ra gid siya bukol.
Ha?
Bukol.
Bukol. Basig ni buto na no, kaya niinom mga residol.
Basin.
Makabuto ba na residol?
Ang
Si Dudong ulit.
asa.
Ah, lapas di dahil may si Dudong mo. Ikaw manuro yung isda ba?
Napod diya sa imong pick up.
Kaya ito. Pauwi na talaga kami mga kababayan, no? Ang oras ay
Uy.
alas dos na, ching. Alas tres na day. Alas tres diecinueve. Ang oras gihatod ninyo sa Matagtiki.
Brought to you by Pizza. <coughs> Pizza na Tagalog na. So, dito na kami sa Kauswagan mga kababayan. Tsaka po pala mga kababayan, maraming salamat sa lahat-lahat ng mga nanonood sa mga video, sa mga nag-comment. At salamat lang lalo na rin sa mga sponsor namin. At tsaka po pala mga kababayan kay ate, yung nagbigay ng ano namin, nag, nagbigay ng mga gamit sa amin, GoPro, drone, laptop, ano pa yun, mga selfie stand. So, humingi kami ng pasensya po kay ate kasi po, uh, na-set up ko na po yung GoPro na makonect siya dito sa cellphone pagkatapos na i-video yung GoPro. Pero nagtaka ako bakit kaya yung video namin mga kababayan na galing sa GoPro, pag makalagay na dito sa cellphone ay okay din naman yung boses niya. Yung sounds niya, okay lang, okay lang yung sounds. Kaso yung mga galaw ay napaka-slow mo. Hindi ko alam, nagtanong ako sa pinsan ko, sa kapatid ko. Hindi rin nila alam. So, kaya ang mga video namin ngayon ay nasa grupo pa, yung gamit namin na grupo, na GoPro. Hindi pa namin na-transfer dito sa cellphone. Kaya baka next po, ate, pasensya po talaga. Baka next time, <clears throat> next time po namin ma makikita. Tawag mo. Next time po namin ma la, maalaman kung anong gawin na para ma-okay talaga yung mga video. Kaya ngayon, ginagamit po na namin natin yung cellphone lang muna. So, pasensya po talaga no, at maraming salamat talaga po sa lahat. Lahat ng tulong mo sa amin. Sa amin ni Ching. So, shout out po sa inyong lahat, no? At magandang araw sa inyong lahat dyan. Saan man kayo ngayon. Ingat po palagi. Bye-bye. Bye-bye, Ching.